Ayan guys, magbibigay lang ako ng opinion ko dahil nga uh, nababash si Micai dahil sa pag-post niya ng GCash at nanghihingi ng tulong dahil nga sila ay nasalanta ng bagyo sa Cebu. So ngayon, para sa akin, magbibigay lang din ako ng dagdag opinion doon sa post ko ha. Kasi nag-post ako. Yung post ko guys, is galing lang din yun sa mga comment ng mga netizen o ng mga followers niya sa post niya sa kanyang page. Sinamari ko lang para hindi na mahirapan yung mga marites, no? <laughs> So para sa akin, wala namang masama na nanghingi si Micai ng tulong. Okay, so hindi kasi, hindi, dati kasi nagbibigay ng tulong si Micai, nagbibigay ng tulong sa mga nasalanta ng lindol naman sa Cebu, di ba? Alam naman nating lahat yun kasi followers nga niya tayo. So ngayon, sila naman yung uh, nasa sitwasyon na ganun kasi nga, binaha yung first floor ng bahay nila as sinalubog talaga yun kay sa baha. At uh, yung mga gamit nila kagaya ng yung ref, mahali, mamahaling ref yun. At alam ko bagong bili lang ni Micai yun dahil nga uh, ilang years pa lang naman siya sa vlogging and isa rin yun sa naipundar niya na mahal yun. And yung sofa niya, ibang mga kagamitan at kasama nga dyan guys yung kauna-unahang sasakyan ni Micai na pick up. Okay, tsaka yung mga motor at kasama din yung negosyo na naipundar din ni Micai sa pamamagitan ng pagbablog niya, yung kanyang laundry shop. So, uh, umaabot daw ng halos nasa three million worth yung napinsala ng uh, baha sa kanila. So, para sa akin, wala namang masama magbigay tayo ng opinion. Ayan, hindi naman namimilit si Micai na magbigay kayo. So, nasa sa inyo naman yun kung magbibigay kayo ng tulong sa kanya, kahit papiso nga sabi ni Micai, eh, okay na daw sa kanya yun. Hindi naman siya nagbibigay ng presyo kung magkano. So, nasa sa inyo. So, marami kasing mga netizen, yung mga followers na din ni Micai, ay nag-comment na, bakit kailangan humingi ng tulong ni Micai? Eh, napakaraming alahas ni Micai, ni Micai, maraming savings sa bangko, maraming nabiling property, bahay, ganyan. Tapos, ayun nga guys, kaya nababa siya kasi mas marami pa daw yung mas kailangan tulungan, yung mga walang-wala, as in mga walang-wala. Pero siya, alam naman daw na ganito, ganyan, may kakayanan naman, bakit kailangan pang manghingi ng tulong sa, uh, sa kanyang social media. So, para sa akin, wala namang masama. Gaya nga nasabi ko, walang masama magbigay ng tulong kasi hindi naman niya nihingi ng tulong kung hindi nila kailangan ng tulong. Para mabilis daw, mabilis sa uh, nga naman makabangon dahil sa uh, three million mahigit na napinsalang mga ari-arian nila. So, ang masama dun guys, kung nag-post si Micai ng video or ng, ng video or ng content na nag-promote siya ng sugal.
<laughs> Kasi alam naman natin, nagpo-promote ng sugal si Micai, di ba? Pero nakita nyo naman, hindi siya nag-promote ng sugal, guys. Talagang, um, ano, nanghingi lang siya ng tulong. So, ibig sabihin, kailangan niya na talaga ng tulong. So, nasa sa atin naman yung magbibigay tayo. Kung hindi tayo magbibigay, okay lang naman magbigay tayo ng opinion. Wala namang masama doon. Siguro, uh, sanay naman na si Micai magka-, makabasa ng mga hindi magagandang mga, mga comment, ganyan-ganyan. Kasi, lalo nga, syempre, followers tayo, nasubaybayan natin yung buhay ni Micai at nakikita natin na talagang biglang nag-boom talaga yung buhay nila. Kaya syempre, nagkaroon tayo ng question mark sa isip natin kung bakit ngayon na, na nakaranas siya ng ganyan, ay kailangan niya pang humingi ng tulong. So, it's normal, guys. So, nasa sa atin yon. Uh, may freedom of speech naman tayo, di ba? Pero wag lang naman sanang below the belt, di ba? Wag naman mga below the belt yung ating i-comment, okay? Kasi may mga may mga anak din si Micai eh, na pwedeng maapektuhan. So, ayan, maging ano tayo, maging um, mapanuri din tayo sa mga salita na bibitawan din natin. Okay, so yun lang guys, ha, ulitin ko ha, hindi ko binabash si Micai. Ako ay nagbigay lang ng opinion and regarding sa aking post, yun ay summary galing sa mga comment ng mga netizen and mga followers ni Micai sa kanyang uh, post. Okay? Uh, okay, so pwede niyong puntahan yung account ni Micai at pwede kayong magbasa ron. Medyo nakakaaliw ng konti na nakakainis yung mga comment doon, guys. So, yan lang guys.